Mas mabigat ang gabi kapag nagtatago ka sa loob ng sarili mong ulo. Lagi kong iniisip kung ang mga ideya natin ay atin talaga, o kung may mga lumang signal na kumakalag mula sa malalim ng mundo, mga alaala na nakalock sa oras at naghihintay lang may pumulot. Ako si, well, ako lang. Gumagawa ako ng mga ritual para sa isang lahi na tinatawag kong kutya. Habang tumatagal, parang lahat ng piraso ng laruan ko ay nagkakabit, simbolo, kanta, isang bulong na paulit-ulit. May isang ritual na naglalaman ng lahat ng dati, ang Karlok. Hindi lang ito gawa-gawa, pakiramdam ko, naalala ko. Nagsisimula palagi sa katahimikan, quiet na umaga, four oh six A M, ang mundo nasa isang higpit na pangangarap at gising na pagitan. Sumusulat ako, nawawala, bumagsak sa pagsusulat, at biglang, wala. Frozen. Tulad ng dati, natutulog ako sa mesa, panga nakalock, drool sa notebook, ang badge ng isang taong sinusubukan magsulat kahit nasaan man siya. Ngunit ngayon iba, hindi lang bangungot, may tinig. Sa umpisa, maliit na alingongaw lang, isang bagay na malabo, parang echo mula sa malalim ng ulo ko. Tinanong ko sa sarili, ito ba ang aking alter ego? Ang stress? O may ibinubulong talaga? Ang dakilang espiritu ay bago, sabi ng boses. Lahat ay isa, itakda maging Karlok. Hindi ko nakontrolado ang bibig ko, nagsasalita itong mga luma at banyagang salita. Hindi ko sinasadya. Ang imahe ng mga kutya, mga katawan na nagsasayaw, mga mumunting mata ng paboril na kumikislap sa tela ng kanilang damit, ang pinuno na nakaupo sa palayok, sumabit sa isip ko. Parang nakita ko ang sarili kong balat na nakalubog sa mainit na tubig. Ang mga tao ay nakapalibot, hawak kamay, may mga plato at kutsilyo, may ngiti ng paniniwala sa mukha. Ang ritual ay simple lang sa paniniwala nila, upang maibahagi ang dakilang espiritu, kinakain ng tribo ang laman ng kanilang pinuno. Ang pinuno ay dapat manatiling tahimik, walang paggalaw, walang tunog, para ipakita na mas mahalaga ang nayon kaysa sa sarili. Ang kanyang karanasan ng pagdurusa ang magiging ani ng buo nilang lipi. Habang naririto ako sa pagitan ng paggising at panaginip, bawat detalyeng naisip ko ay nagiging kulay. Amoy ng spices, usok, ang pag-uga ng mga balahibo, ang kaldero na kumukulo ng may sabaw na umuusbong na parang buhay. Nakikita ko ang mga kamay ng mga taga-baryo na dahan-dahang hinihila ang balat, hinihiwa ang laman, sunod-sunod na kutsilyo, sunod-sunod na ulat ng pagdurusa. Hindi ito isang esoterikong ideya lang, nararamdaman ko ang panginginig ng katawan ko, ang bigkis ng takot na pumipigil sa akin umihip. Sa tunay na buhay, iyon ang pinakamaalala, kapag nawala ang kontrol, ang isip ko ang umiikot.
Sinusubukan kong mag-move pero parang sinabitan ako ng bigat na hindi ko maalis. Parang isang suit ng taba na naglalakad sa katawan ko, ang lahat ng kalamnan at buto ay naroon pero hindi gumagana. Sinisikap kong huminga, pero parang may kamay na humahawak sa lalamunan ko ng panandalian. Gumising ka, gumising ka, sigaw ko sa sarili, at may sumagot, mga pangarap. Ang dakilang espiritu ay hindi magtatapos. Ang tugon ay hindi mula sa labas, ito ang mula sa loob ko, o mula sa isang bagay na mas malaki kaysa sa ako. Mula rito nagsimula ang interior na labor. Ipinagmamalaki kong nasanay ako gumawa ng mga ritual, ako ang nagdidisenyo ng mga salita, ang nagsasaayos ng mga simbolo, ang naglalagay ng mga kandila sa tamang pwesto. Pero may mga bagay na hindi ko naisip, mga salita, tono, isang daan ng mga alituntunin, na parang lumitaw mula sa kumuukol na memorya ng mga ninuno ng kutya. Ang tinig sa ulo ko ay hindi basta-basta, ito ang nagsasabi kung ano ang dapat mangyari, kung paano tutulungan ang tribo na muling makiisa sa dakilang espiritu. Maging Karlak, paulit-ulit, dadalhin ng Karlak ang dakilang espiritu. Sa panaginip ang katawan ko'y naging altar. Nakadikit ako sa palayok, ang tubig ay hindi pa kumukulo pero ang init ay bumabalot. Ang bawat paghihigpit ng aking tiyan ay parang tanging pagpigil na lang sa pagtulo ng laman. Ang mga taga-baryo ay nag-aawitan, may ritmo na lumalalim, isang guttural na kanta na ginagawang ordinaryo ang kawalan. Sinimulang tumaas ang takot kapag nakita kong hindi ako lang pinagkakasya ng ritual, ako ang pinuno, ako rin ang manu-manong ihahain sa mesa. Dalhin mo ang aking laman sa iyo, kapatid, bulong ng dakilang espiritu mula sa aking bibig, mula sa aking bibig na hindi ko sinasadya. Ang mga salita ay sumasabog na parang mga blanko na fired mula sa isang makina na wala akong kontrol. At diyan, nakaramdam ako ng napakabigat na pagsisiyasat sa sarili. Kung ang dakilang espiritu ay nasa akin, sino ang ako? Ako ba ang tagalikha ng ritual, ang may pananalita, o isa lang daluyan? Kung ito ay totoo, kung ito ay naipasa sa isang linya ng pinuno, saan natapos ang consent at nagsimula ang kasaysayan? Sa pagitan ng mga hiwa ng kutsilyo at ang mga kanta ng tribo, ang lahat ay tila napakasagrado at sabay na masama. Nakita ko ang kanilang mga mukha na puno ng pag-asa, narinig ko ang kanilang paghinga na parang panalangin. Sa isip ko, nagising ang isang maliit na bahagi na nagsusumamo, huwag mo akong iwan. Huwag mo kaming pabayaan. Subalit may isang common dot na katotohanan, sa kabila ng lahat ng paniniwala at kultura, may espasyo pa rin ang pagpili. Nang unti-unti, narinig ko ulit ang boses na iba, wala na sa tono ng dakilang espiritu, kundi tila isang maliit na tinig ng tao.
Bilang ang dakilang espiritu, ipinapahayag ko na karapat-dapat ka. Ngunit hindi mo kailangang gawin ito. At doon, isang liwanag ng posibilidad. Sandaling pagkagulo sa pagkakapanatag ng ritual. Ang pagod at takot at ang muscle paralysis ay nagsanib sa isang napakasimpleng desisyon: kung mapapahintulutan ko ang ritual, ang tribo ay makakakuha ng isang bagong espiritu ayon sa lumang paniniwala. Kung magtutol ako, magkakaroon ng paglabag sa gitna ng mga tanikala ng kanilang cosmos. Hindi ito moralismong simple, ito ay isang gambat ng identity. Kasing dali ng isang pagbulong, nagpasya ako na subukan ang kakaibang bagay, isabayan ang kwento, ngunit hindi hayaan na magpatuloy ang pag-ubos. May mga sandali ng pagdidilim kung saan naisip kong baka mas magaan na sumuko. Ang sakit ay nagmukhang mababaw, ang pag-ibig ng tribo ay tila totoo. Pero sa isang walang kibo na galaw, ipinilit ko ang isang maliit na paggalaw ng daliri. Isang roll lang, isang maliit na pag-urong. Ito ang aking joke, isang maliit na pagkilos mula sa loob, isang revolt ng sarili na hindi bababasa. Hindi ako gising agad. Ang mga taga-baryo ay nagpatuloy, ang kanilang awit ay tumitibay. Ngunit nang malayo sa palibot, naramdaman ko ang isang pagyanig, hindi sa lupa kundi sa kwento. Ang tinig ng dakilang espiritu, na dati ay halimuyak ng relihiyon at kasaysayan, naging isang tinig na parang lumang radyo na nawala ng signal. Hindi, ganito, naputol. Ang mga mata ng mga nanggigising ay napalitan ng pagdududa, ang mga kutsilyong hawak nila ay hindi na makatok sa mesa. May naganap na maliit na usok ng pag-alis sa hangin, parang isang ilaw na kumukupas. Sa dulo, hindi ko pinalaya ang aking laman sa kanila, hindi sa paanong inaasahan ng Karluk. Hindi ako naging banal na handog, hindi rin ako nilamon ng buo ang tribo, pero may epekto ang pagtutol. Nag-alon sa paligid ang kawalan ng katiyakan, ang imbakan ng mga alaala ng kutya ay nabutas, at marahil, sa maliit na paraan, nawala rin ang kapangyarihan ng ritual. Ang mga tao ay umalis na may mga mata na tila natuto, may ilaw ng takot at pag-iisip sa mga mukha nila. Ako ay nahihimbing sa mesa, pawis sa aking noo, at ang notebook ko ay basa sa drool, parang di umano'y hindi naging mangyayari ang karamihan ng panaginip, ngunit hindi ako ganap na malaya. May mga sandali, sa ilalim ng ordinaryong araw, may mga piraso pa rin ng kanta na bumabalik, may ilang gabi na ang tinig ay umuusbong muli, banayad, sinisipat ang gilid ng aking kamalayan, maging Karluk, at doon, sa gitna ng karimlan at pag-igting, natutunan ko isang bagay: ang mga ritual at mga kwento ay may mga ugat na malalim, pero hindi sila hindi matitinag. Maaari mong alagaan ang mga tradisyon, ha-honor ang mga alaala, at gayon pa man pumili. Ang kutya ay nananatiling bahagi ng kwento ko. Ngunit hindi na siya ang nag-iisang nagmamarka sa akin. Nagdesisyon akong gawing ritual na hindi pagwawalang bahala ng sarili, kundi isang paalala, na ang mga alamat ay dapat sumilaw sa liwanag at hindi dapat itakda ang tao bilang handog. Sa bawat pagsulat ko mula noon, may maliit na gilid ng pag-iingat, isang lihim na kiliti sa dulo ng salita, na magpapaalala sa akin na kahit ang pinakamadakilang espiritu ay hindi dapat magdikta ng huling salita.